Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guys from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me information po. So there's an Ace of Cups. Now there's something a new love offer na may bagong pag-ibig na darating. No, maaaring magbigay kilig, pagmamahal, inspirasyon. Now there's a Magician for manifestation. You got it. Na makukuha mo na yung matagal mo nang hinahangad. Ang matagal mo nang gustong makamit. There's a Nine of Pentacles na magkakaroon ka ng seguridad na sa kung ano man yung mga bagay na pinangangalagaan at pinoproteksyonan mo. No? Finances man to, relationship, and there's a Four of Wands by something celebration. Now, there's something homecoming, family gathering. There's a Four of Wands represent the twin flame energy, soulmate connection. There's an infinite, no? Talaga sinasabi sa'yo dito na maaaring itong pag-ibig na to ay maaaring katangi-tangi. And there's something a Wheel of Fortune with a destiny is yours. Talagang nasa palad at nasa kapalaran mo na iadya, na patagpuan mo na ang matagal mo nang hinahangad. And this is something, the Knight of Sword, bibilis na raw ang takbo ng sitwasyon, bibilis na ang bawat eksena, magbibigay ng kaliwanagan at tagumpay sa gagawin mo. What is the Ace of Cups? There's a Ten of Cups. See, pag-ibig na mumumutangi sa lahat na magbibigay kaligayahan sa'yo. No? Talagang magiging masaya at magiging maligaya ka dito. What is a Magician? Represent with the Knight of Cups. See, there's a something guys na magkakaroon ng offer, proposal, engagement, from high level of commitment. Maaring meron talagang ikakasal dito. Maghanda ka.
Additional messages with the Knight of Pentacles. So there's a Eight of Swords. Magkaroon ka ng security sa gagawin mo. And of course, sa pangarap mo, dahil napapalibutan ka ng mga toxic and negative. Don't share any information with other people, guys, ha? Kasi marami palang inggitera sa paligid mo. What is the Four of Wands? Represent with the Judgment. Pinapaalalahanan kayo nito, pay attention. No? Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo sa tagumpay na makakamtan mo. Dahil some of them, guys, evil eye. What is the Wheel of Fortune? Represent with the King of Pentacles na magkaroon ka ng seguridad at practical sa kung ano man yung bagay na meron ka. No? Nasa sa'yo na ang ikot ng kapalaran. Mag-ingat ka lang at maging practical ka, ano man yung mga bagay na natatamo mo, nararanasan mo. What is the Knight of Swords? Represent with the Eight of Wands. So there's a past communication. Meron talagang mabilis na pagbabagong magaganap. Now, some of you may travel ka, no? Communication, phone call and messages kang matatanggap. No? So let's see what is the Ace of Cups or of course the Ten of Cups. Represent with the Ten of Wands, no? Matatapos na yung obligation or responsibilities. Not sinasabi sa'yo dito mag-ingat ka dahil punong-puno ng burden to. Not sinasabi sa'yo dito mag-ingat ka rin dahil may mga tao sa paligid mo na maaaring hindi matuwa, no? Sa itinatamasa mong tagumpay sa pag-ibig. And of course, there's something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. So, ibig sabihin, kailangan nyo lumipat ng lugar. No? Dahil very toxic daw yun nasa paligid nyo. No, there's an infinite. Talaga makakasama mo tong person mo, no, pang matagalan. There's a Ten of Pentacles. Long-term relationship, long-term success, no, and financial security. Magkakaroon ka ng pangmatagalan sitwasyon. Kailangan mo lang matuto, no, kung paano mo poproteksyon at papangalagaan yung sarili mo. What is the Four of Wands? Because the Judgment? Represent with the Three of Wands, the waiting for the waiting for ship. Kung may hinihintay kang document, papers, and of course, the result, there's a possible na makuha na. Mag-pay attention ka lang. No, mag-ingat ka lang, no, sa mga informasyon dahil maaaring sabotahin ka. There's a Knight of Wands, no? There's a near to success. Magtatagumpay ka na, lapit mo na para magtagumpay dito. Konting tiyaga lang. No? At pag-ingatan mo ang impormasyon na makukuha mo. And there's a Five of Swords, nagkakaroon kasi ng self-sabotage dahil medyo madaldal yung bunganga mo. No? Medyo makwento ka. Or either meron ditong mga taong pagkakatiwalaan mo at the same time, yun pala yung mga taong magbibigay ng impormasyon sa ibang tao. No? Hindi mo alam, there's an evil eye pala. No, there's a Queen of Cups, emotional healing. Magiging kalmado na ang emosyon mo. Magiging maayos ang pakiramdam mo dito. No, there's a Five of Cups, may Five of Cups, no, may mga disappointment, regret dito.
Maaaring nangyayari na, no, sa mga tao sa paligid mo. Nagsisisi, nanghihinayang, and there's an Empress card for self-love, self-care. Mamahalin at alagaan mo ni sarili mo dito. There's something, a new blessing coming in. Additional messages. Represent with the Two of Cups with a partnership. Some of you guys na mayroon talagang partnership dito. No? There's an unconditional love. And of course, there's a Queen of Swords, no? Clear the boundaries. Lilinisin mo na yung mga magsisilbing balakid sa situations mo, sa eksena mo. And the Page of Wands, something good news, may magandang balita na paparating. No, mabilis tong takbo ng sitwasyon. Mag-ingat ka lang kasi baka makaranas ka ng delays and cancellation dahil baka makapag-share ka ng thoughts and information with other people. Now, and of course, the power of the deck is the Nine of Pentacles. There is a potential for abundance. Mayroon kang potential para maging masagana ang buhay mo, ang pamumuhay mo. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career. For finances and career, alamin na natin to, guys. Okay, so there's something the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na ha. At maging leksyon na yung mga nangyari sa'yo from the past. Pagdating sa business, trabaho, there's something, Emperor, maging mature ka na. No, sa lahat ng bagay na pinagdaanan mo, matuto ka na. Lakasan mo ang loob mo dito. No, kailangan mong maging malakas at matibay at maging matapang. And there's a Hermit card. The answer you need is here. No, may mga bagay na magliliwanag na sa'yo dito about sa finances. Masasagot na lahat ng katanungan mo dito. And of course, there's a Ten of Swords. No, malalaman mo na kung sino tong sumasabotahe at tumatraidor sa inyo. At liliwanag at lilinisin mo na sa hanay mo to. Ngayon pa lang, no, pag nalaman mo to, talagang tanggal siya sa buhay mo. No, sa landasin mo. That's good. No? What is additional messages pagdating sa love life? So there's the World, something success or maaaring magkaiba kayo ng mundo, magkaiba kayo ng lahi. There's a Star card, healing and recovery, makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa mga pinagdaanan mo pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Tower moment for a major changes. Malaki din ang pagbabago magaganap pagdating sa relasyon. And there's an Ace of Swords, something breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. Masusungkit mo yung corona. No, and of course, the King of Swords, stop the pattern. Mas magiging wise, maging matalino ka na ngayon pagdating sa love life. And there's the Lovers na makakasama mo talaga tong person na to for long term. No, for lifetime. Pagdating sa kalusugan, So this is something, the Ace of Pentacles, no? Malaking factor or malaking, kumbaga, malaking percentage dito ang finances, no? Pagdating sa kalusugan mo. There's a Four of Pentacles, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili. Iwasan mong magpalipas ng gutom, no? Nagtitipid ka, no? Maaaring madalas ka magkape ng gutom, umiwas ka. And there's a Four of Cups, no? Pag-isipan mabuti bawat action and decisions mo. No, iwasan mo muna yung more on ano, mataas ang acid mo. My God. Nabubunsol ako. Mataas ang acid mo dito, guys. No, umiwas ka. No, mahilig ka rin siguro sa alak. Umiwas ka. There's a Six of Wands for victory. No, magtatagumpay ka dito. Kailangan mo lang iwasan yung dapat mong iwasan. No, maging secure ka, of course, maging practical ka, at tutukan mo ang iyong business or trabaho. No? So there's a part of the deck with a moon card, a truth reveal. There's a dream coming true. Na lahat ng bagay na ito malalantad sa'yo, malalaman mo na. So let's see what is additional messages with the magical prayer messages, advices, and requests sa pick a card yes or no. Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. And of course, pag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with a magical prayer messages represent what? For magical prayer messages, represent what? The paid off. No? Lahat ng mabibigat, lahat ng pasakit, pasanin, kailangan mo ng pakawalan yan. No? Kasi magsisilbing blockages yan para makaranas ka ng delays and cancellations for sa transactions. No? Lahat ng mga bigat, hinaing, pigati, galit, puot, kailangan ng pakawalan. Whom do you need to forgive? So, sino at kung ano man yung mga bagay na kailangan mo alisin. No? Yung galit at puot. No? Na nang sa ganon na naman yung mga bagay, pangarap mo, matutupad mo na yan. And admit your truth of feelings to yourself. No? Maging totoo ka sa nararamdaman mo. Just being honest with yourself. What is additional messages with a yin and yang oracle card? Represent with the forming structures, no? Mas lalo ka na lalakas, lalago, patibayin mo ang iyong pundasyon. No? There's something impressive with the abundance, no? Magiging masagana at magiging maayos na ang iyong kalagayan, no? Sa hinaharap. And there's a guilt and sabotage, no? Meron talaga nagagalit na sumasabotahe sa'yo. Mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo, ha? Itong tao na ito is palihim na may galit sa'yo. What is the synchronicities? Represent with the night vision. So, mataas talaga ang spirituality mo. May kakayanan kang masilip at makita ang hinaharap. Or meron kang pangitain. There's a something third eye. Six senses. No, there's something a brother. No, meron ditong brother maaring connected sa'yo. No? And of course, there's something storyteller, no? Meron ditong, kumbaga, nagbibigay impormasyon sa'yo. Kwento, guide. No, may guide dito, may gabay. No? What is the romance for Mystic Love Oracle deck?
Represent with us family security, na kumbaga yung pamilya mo may seguridad naman daw yan. And there's a love, a strong affection. So pagdating sa love talaga, iba yung ano nyo eh. Iba yung boundaries nyo dalawa ng person mo. And of course, there's a whole inner growth. Pagdating na 30 guys, no, 30 years of your age, no, magkakaroon ka talaga ng growth and expansion dito. So, kailangan mo maging balanse, no? Lahat ng bagay na nararanasan mo, kailangan mong titignan, no? Ano man yung ibig sabihin yon, no? Sa buhay natin, meron talagang kailangan balance yung dark side and of course, lightness side, no? Meron pa tayong nararanasang kalugmukan, no? Mga paghihirap, failure, it's normal. So, kailangan natin i-acknowledge yon na kasama siya sa parte ng buhay natin na kailangan natin matutunan, na kailangan ng balanse, no, para lumago ka bilang isang tao. There is a 1331 with a good fortune. Talagang meron ditong magandang kapalaran na nakatadhana para sa iyo. Have faith in your skills and talent as they are tool that can provide you with a bright future. A piece of good advice, a moment of enlightenment, or a comforting message is on this way. Everything will work out in your favor. Papabor sa iyong sitwasyon. No? Tagumpay ay abot kamay, kumapit ka na. Ganon. So let's see what is the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck, represent with a mind power. Lead with your mind. No, gamitin mo yung isip mo para dalhin ka sa mas makabuluhan at mas maayos na kalagayan. No? There's something in instinct, intuitions, no, creativity, and of course, imaginations, dadalhin ka niyan para makapag-create ka ng mas magandang at mas maayos na opportunities. What lies beneath the future? And there's a fake friends. Mag-ingat ka sa mga peke mong kaibigan. No, and there's a toxic, toxic friends. No, sa madaling salita, dumistansya sa mga peking kaibigan. There's a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent with the cloud visions. Recognize and discuss red flag or areas of concern. Diba? Kumbaga, kailangan matuto tayong mag-pay attention sa lahat na pinapakita at binabahagi sa atin ng ating gabay. No, kasi may mga ibig sabihin niya kaya yan ibinabahagi sa atin like angel's number, angel synchronicities, no, dreams, no, daydream, may mensahe yan. There's a shadow work represent what?
From the shadow work represent what? Represent, guys, with the control issues. No, release, trust, empowerment. No, bibigyan ka kalakasan dito, no, kailangan mong pakawalan at bigyan mo ng tiwala sa Poong Maykapal lahat na nangyayari sa iyo. Kumbaga sinasabi, unfold it naturally. What is a clarifying for a life situation? For clarifying for a life situation, represent what? One last move. You have the come far on your journey, keep going, and you will soon see what you have accomplished, no? Ibig sabihin dito, guys, no, sa bawat kilos mo, kumbaga sa bawat pagkilos mo dito, no, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo, no? Patuloy mo lang yung ginagawa, huwag mong tignan yung bawat eksena na ginagawa mo. Magpatuloy ka lang ng ayon sa kaalaman mo na yung bagay na ginagawa mo ay ayon sa kaibubuti mo, ayon sa ikaunlad mo, no? Huwag mong tignan, no, kung ano yung mga nangyayari na, bagkus tignan mo na magtatagumpay ka dyan. And of course, magpatuloy ka sa pangarap mo. What is the part of the life? The more kasi na tinitignan natin yung mga achievements, and of course, ano, kumbaga mas parang nananawa, napapagod ka, mararamdaman mo yung pagod. And of course, pananawa dito, kailangan titingnan mo, no, ang iyong pangarap na mas lalong palawigin, no? At tutukan mo kung ano ba talaga yung kailangan mo at purpose mo doon. Kailangan may passion ka doon. What is the part of the light? Represent with energetic action. Focus on my heart and take meaningful action in the present moment for things I cannot change. I release them, placing my trust in the God plan. I surrender, I find peace and empowerment. Binibigyan ka ng kalakasan dito, no? Ayon sa kalooban ng Diyos, no? Sinusurrender mo lahat, no? Hinahayaan mo bigyan ka ng kalakasan ng ating Panginoon na magawa mo ano man yung mga bagay na talagang mahal mo at ninanais mo. Na magtatagumpay ka basta gawin mong sentro ang ating Panginoon sa bawat kilos at galaw mo. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no. So umpisa na natin. Let's start with the number 1. Number 1, yes. True north found, follow this direction. So, si ngayon natuklasan mo na, natunghayan mo na, ano ba talaga yung magandang direksyon na tatahakin mo? No, sundin mo yan, binibigyan ka na ng mensahe ng ating gabay na magpatuloy. Number 2, there is a no. Don't risk it all. This is a losing position. No, ibig sabihin, wala pa sa hulog, wala pa sa tamang posisyon itong eksena na to. Huwag mong ilalaban lahat. Huwag mong isusugal lahat. No, kailangan mo maging balanse, mag-ingat, not of course, mag-save for your future.
Number three, there is something, yes, unlock the potential key are available. No, nabuksan na itong potential na to para maging masagana at maging maayos na ang buhay mo. At sinasabi sa'yo dito na gamitin mo tong susi na to para magtagumpay sa buhay at magtagumpay sa pangarap mo. No? So guys, this is our random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!